Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman, pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel na Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa, simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang mga indikasyon na maaring magbigay ng senyales na may gusto ang isang babae sa isang lalaki. Yan po ang ating uh, tatalakayin ngayon, kung paano malalaman o ano ang mga indikasyon ng isang babae ay gusto niya ang isang lalaki. So, narito ang mga senyales. Number one, non-verbal na mga palatandaan. So, ang ibig sabihin, hindi po lumalabas sa uh, bibig, no? So, yung number one ay eye contact. Madalas na tumitingin sa lalaki at may mga pagkakataon na humahaba ang eye contact ng isang babae sa lalaking gusto niya. So, ang ibig sabihin, sa mata lang po ito, no? Eye to eye contact. So, ang ibig sabihin, ito po ay non-verbal na mga palatandaan. At ang pangalawa naman, tawa at ngiti. Kapag tumatawa siya sa mga simpleng biro ng lalaki at madalas ngumingiti kapag magkasama kayo. So, yan po ang pangalawang palatandaan na tawa at ngiti sa non-verbal na senyales. At ang pangatlo naman, pag-aayos ng buhok. Habang nakikipag-usap o nagpapakita ng interes, maaari niyang ayusin ang buhok o mag-adjust ng mga damit. So ito po guys ay aking naranasan nung dalaga pa po ako, no, na kapag meron akong nagugustuhan na isang lalaki, pagkausap ko, nako, meron yung gaganunin ko yung buhok ko, gaganan-ganyanin ko, yung mga damit ko, inaayos ko. Tama po itong nakita ko, nakuha kong mga sinaliksik na mga senyales. Ako na po ang magpapatunay. At yung pang-apat naman natin ay ang pagpapakita ng interes sa katawan. Ano ba ito? Madalas na itinututok ang katawan sa lalaki. Halimbawa, nakaharap o malapit sa ang posisyon. So, ang ibig sabihin, kapag ang isang babae ay gusto niya ang isang lalaki, nasa malapit siya na posisyon, guys. Nasa malapit siya, magkaharap, humaharap siya. Kasi kapag ang babae, kasama na ako doon, pag walang interes sa isang lalaki, nakadistansya po kami. No? Yan po ang isang unang palatandaan kapag walang interes ang isang babae sa isang lalaki ay distansya po. Ngunit, kung medyo may interes po kami sa isang lalaki, kusang lalapit yung ano namin, katawan namin, no? Sa, sa kanya. So, yan po yung uh, isang senyales, no?
At ang number three naman, pagiging malambing o maalalahanin. Kung ang babae ay nagiging mas concerned sa kalagayan ng lalaki, maaring may interest siya. Halimbawa, tatanungin ka kung kumain ka na ba at kung ikinukwento niya ang mga personal na bagay sa buhay niya, ibig sabihin may tiwala siya sa iyo o sa lalaki. So, isa po itong talagang ninety-nine percent naman siguro na dito kasi ganun din talaga ako noon nung meron akong nagugustuhan ay ang unang-una kong sasabihin, ikukwento ko ang mga personal na mga problema ko, mga ganito. So tandaan po natin yan guys, sana isa po yan. Kapag may interest ang isang babae sa lalaki, ikukwento po niya ang kanyang uh, buhay, ang kanyang karanasan, kung ano ang kanyang kalagayan ngayon, no, anong problema niya, isa po yan. Yan ang parang uh, anong tawag dito, yung gustong ipaabot ng isang babae sa lalaking gusto niya. At ang number three naman, pagpapakita ng kabaitan at pagtulong. Ano ba ito? Madalas siyang nag-aalok ng tulong kahit na mga maliliit na bagay. So, ang ibig sabihin, kung meron mang uh, dapat itulong doon sa mahal niya sa yung lalaking yon, kung gusto niya yon, talagang ipapakita niya na gusto niyang sumupor, sumuporta kung kailanganin, no? Na kahit sa maliit na bagay, nag-aalok po ang isang babae. So, isa rin po yan na senyales. At ang number four naman, madalas na pag-uusap. Ito na, mas ano rin ito. Kung ang babae ay madalas mag-reach out sa lalaki, halimbawa mag-text, mag-chat o magtanong tungkol sa araw ng lalaki, ibig sabihin ay interesado po siya sa iyo. So, isa rin po ito guys, no? Madalas na pag-uusap dahil ang isang babae kapag walang interesado sa lalaki, ewan ko lang kung sa mga, kung babaliktarin natin na vice versa, no? Kung ang mga lalaki ba hindi kinakausap ang, kapag kinakausap ang babae, eh, may interesado na ba? Pero kaming babae kasi, kapag madalas kaming nakikipag-usap, na, na wala namang yung, wala namang tinatawag na merong mga business na pag-uusapan, basta gustong-gusto lang makipag-usap dahil yun na nga, meron po siyang uh, interesado doon sa lalaking yon. Kaya siya na mismo ang gustong mag-reach out. Yun na nga, mag-text, mag-chat, o ano man yan, magtanong-tanong tungkol sa lalaki. So, ang ibig sabihin, interesado siya sa iyo. So, yan po yung number four.
At ang number five naman, pabirong komento o pagsasabi ng magandang bagay. Madalas siyang magbigay ng papuri sa lalaki tulad ng pagpapapansin sa kanyang itsura, pag-uugali o mga kakayahan. So ano bang ibig sabihin noon? So ang isang babae kapag may interesado o gusto niya ang isang lalaki, pabiro man niyang sinasabi, pero magagandang bagay ang, pag, ang sinasabi niya. Yun, pinupuri niya kung ano man yan, tulad ng ang itsura mo o ang ano mo, handsome ka man, o yung ugali mo, magandang ugali, o yung kakayahan mo. Yun, pabiro niyang kinukomento, pero uh, sinasabi niya rin yung mga magandang bagay talaga. So yan po yung number five. At ang number six naman, gumagawa ng paraan para makita ka. Ito, malakas din ito guys. <laughs> Parang sa tingin ko, lalaki rin ganito eh. Ginagawa niya, para, ginagawa niya paraan na makasama ka, gaya ng pagsasama sa grupo ng mga kaibigan mo o pagdalo sa mga aktibidad na alam niyang nandoon ka. Nako, relate na relate ito sa akin noon, nung high school pa ako. So, yan po, no, na pag merong crush, merong kang gusto sa isang lalaki, talagang aanuhin mo talaga yung hahanap ka talaga ng paraan kung nasaan siya o kung meron siyang mga kaibigan na kakilala mo rin. Kunyari pa, parang style bulok talaga na ah, may gusto kaya siya. Ang babae rin is paano-ano sa mga kaibigan ng lalaki. Yun para nandoon ka. So, isa rin yan. At ang number eight, number seven naman natin, nakikinig siya sa'yo. Gusto niyang marinig ang opinion mo o kwento mo at nagre-respond siya ng mag, na may interest. So, ang ibig sabihin kapag meron kayong uh, usapan, nakikinig siya. Tapos talagang uh, pinapakita niya, nagre-respond siya na interesado din siya sa iyong mga opinion o ano man yung mga kwento mo. Yan, ibang-iba, no? Pag uh, talagang na, may gusto. At ang number eight naman, nagpapaganda para sa iyo. O, isa na ito. Kapansin-pansin na may effort siya sa pananamit o pag-aayos kapag alam niyang makikita ka niya. Ayan, ito totoo din to, relate ito. Na kapag um, gusto naming makita yung gusto namin, ay talagang magpapaganda kami para mapansin, no? At saka maganda kami sa mata niya. Kaya namin ginagawa yon. So, ang panglabas, panglas naman natin guys, nagiging selosa o interesado sa ibang babae sa buhay mo. Yan, iba, iba siguro ang babae kaysa lalaki. Ganon po kami guys, na kapag meron kaming uh, tawag dito, gusto sa lalaki, gusto naming kalkalin yung, yung ano, yung Ano, sino yung naging ex niya, kung ano yung mukha niya nung maliit, yung maliit pa, o yung picture niya, meron ba siya? Gusto niyang halu- halughugin yung baul, no? <laughs> Lalaking gusto niya. Gusto niya kumari, gusto niyang itanong doon sa nanay na ano ba ang mukha ng ano ni ganito nung maliit siya. Ganon po kami ka, ano, ganyan po ang ibang babae. Hindi naman siguro one hundred percent, pero ako rin ganun ako. Kung maari yung yung bago, bagong panganak pa siya, gusto kong makita na kung may picture eh, di ba? So, yan po yun, no? Kaya, yun, nagiging selosa rin, interesado sa babae, sa buhay. Tinatanong niya kung sino ang mga babaeng nakakasama mo. Nagpapakita siya ng selos sa mga babae na kausap mo, lalo na kung malapit sila sa'yo. So, ang ibig sabihin, malapit sa'yo, di ba, mga kaibigan mo, di ba, may mga barkada, no, na, o yan, barkada lang yan, pero malapit kayo kahit yung babae na kahit wala kayo, magsiselos po ang isang babae na kahit wala po kayo. So, ganyan po ang isang senyales na nagpapakita na may interesado ang isang babae sa isang lalaki. Ayan po guys, sana nagustuhan nyo ang ating vlog ngayong araw na ito. Hanggang sa muli ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!